Good morning mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So yun, araw nga pala ngayon ng Miyerkules, ano? March 19. March 19. So bali magpi-pairing na tayo ng ating ibon. Unahin natin i-pairing si Checkered White Feather at saka si Blue Bar, yung finisher ko ng Allen Samar. At yung mga magulang pa rin ni Checkered White Feather, yung hanggang Catarman clock siya. Pero pagdating ng Catbalogan at Javier Leyte, eh, wala na. Catbalogan pa lang, wala na siya. So tara, i-pairing na natin sila at ayusin lang natin yung kanilang breeding cage. Ano yan, oh? Si Checkered White Feather, ano? At si Blue Bar, yun, oh. Ito. So yan, uminom pa si Checkered White Feather, ano? At ilalagay na natin sa breeding cage nyo. Kunin lang natin itong saluhan ng ipot. Unahin muna natin kunin si Blue Bar, no? Napurga na natin to at na-flashing na. Lalagyan na natin dito, yan siya, oh. Ayan yung ating ibon, oh. At kondisyon na, no? Nakaraan kasi dalawa lang yung inakay niya, si Checkered White Feather at saka si Bunso. Ayun si Checkered White Feather, oh. Ayan mga kaibon. At kukunin ko lang para ma-prepare ko na agad. Ito. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ito na yung breeder, no. Binalik uli sila. At sisingsingan natin sila ng pang YB sa FPR. Yung ring pala ng FPR eh, may inner ring, kulay green. Yan mga kaibon, ang anak nila ay clock ng hanggang Catarman, si Checkered White Feather. Bali 4 points nag-clock hanggang Catarman lang. Pero nung Nilod natin ng Catbalogan eh, hindi na po siya umuwi at hindi na rin po nag-clock. At hanggang sa Javier Leyte hindi po siya umuwi, no? So ganda pa naman sana ng ranking ng ating ibon. Kasi yung ibon na yun eh, medyo may katulinan din. At yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, inulit natin uli sila pagparisin para makuha natin yung ano, saktong kondisyon sa anak nito, no? Kung ano ba yung kulang. Ayan, no, bebetyo agad. Napurga ko na yan at naplasing ko na silang dalawa. At itong checkered na pares niya eh napapalabas natin dito sa ating loop flyer. Napaarawan na natin. Bali, unang kasta nila yan ngayon mga kaibon, ano? Unang kasta nila. Araw ng Miyerkules, March 19. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung aking breed ngayon 2020-25. Bali mga November ang ano nito, start ng training sa FPR. So mga April mayroon na itong mapipisa. Papaitlogin natin to ng 3 beses. Kasi nga yung ring natin ay 10. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, no. Ito lang yung nalinis natin na breeding cage kasi lagi tayong wala at bukas tayo maglilinis ulit. So yung kalapati natin, titingnan uli natin yung performance ng anak nito kasi nga nung unang anak nito, naga, nawala, nagbayad lang tayo ng singsing. At pangalawa, hanggang Pio Duran, no? Pio Duran. Yung si Checkered White Feather din, yung anak nila, hanggang Pio Duran lang. Tapos, yung isa, eh, si Checkered, Light Checkered, na-load natin ng Masbate. No, nag-clock naman yun hanggang Sorsogon, tapos Masbate, hindi nakapag-clock si Checkered na light, no, yung anak nila. Nung umuwi, eh, may tama yung kanyang kilikili o sa ilalim ng balikat yung kilikili. Tapos nailod natin siya ng MacArthur. Mabilis din ang clocking nun mga kaibon. At itong huling clutch nila, yung sa Catarman na. Bali, pang-apat na, no? Pang-apat na pala yung ating kalapati na ibinibreed. Palayo ng palayo, no? Siyempre, kailangan natin i-timing yung ating pag-breed at pagkokondisyon. At unti-unti naman natin nakukuha na yung conditioning ng ating kalapati kasi Naga, tapos Pio Duran, tapos hanggang yung isa Masbate. Pero may tama yung isa eh, Masbate. Tapos may karga natin yan na MacArthur. At itong yung huli, eh hanggang Catarman lang nag-flock siya live po. At yung iba naman nating kalapati nga nawala. Siyempre ganun talaga sa karera, no? Swertihan lang at pare-pares lang naman yan mga kalapati, mga kaibon. May pakpak, basta kailangan lang may kondisyon natin ng maigi yung ating mga kalapati para naman eh umabot hanggang dulo, kasi kailangan natin makuha yung tamang kondisyon o sakto sa bawat karera, no? Bawat karera nila kailangan maisakto natin na nagka-clock sila hanggang sa dulo, kailangan complete clocking. Makukuha din natin yung mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So kaya kailangan talaga laban lang ng laban, sali ng sali, kasi pag hindi na tayo lumaban o sumali, hindi natin makukuha yung ating minimiting champion. Bali, panglimang anak na nila to. Bali, 3 years na na nilalaro natin. Ang sabi nga nila, magbago daw ng linyada. Hindi, ganun pa rin yan. Kasi ito pa rin yung linyada ng mga ibon ko noon, anak at saka apo ang nandito. Inuli lang natin yung ano, tamang conditioning para sa kanila, no. Pare-pares lang yan mga kalapate, mga ka-Stanley Boy. Pare-pares may pakpak. Nagkakatalo lang yan talaga sa pag-aalaga. Pag-aalaga nandyan na eh. Ang swerte. Kahit naman yung iba, ang dami nga na lang nilalaro pero ubos pa rin pagdating ng dulo, no? Wala yan sa sabihin mo na lahi-lahi. Ang kailangan yung performance at saka yung conditioning. Makuha natin ng sakto at tama. At unang-una sa lahat talaga yung swerte, no? Kailangan yan, swerte. Kasi pag wala kang swerte sa season na to, yung swerte mo hanggang doon lang. Eh, tapos yung swerte mo. Ayan, o. Nagali ka na naman, o, sabik na sabik.
Pare-pares lang yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kasi nung araw, ang dami ko rin kalapate. Maabot naman hanggang dulo kasi sakto yung kondisyon at saka yung swerte, saktong-sakto dumadapo lagi kada karera. Eh ngayon wala tayong swerte kaya eto, magbe-breed ulit tayo at lalaban uli para sa panibagong karera natin ng South. Ayan. Ang team tramo nga pala mga kaibon, ano, Walay. Walay po, no? Hanggang Catbalogan lang. May live pagdating ng Javier Leyte. Walay. Ay, Catbalogan nga, walang live eh. So hanggang Catarman lang. Sana magandang ilabas ng anak nila kagaya ng dati, no? Para yung kondisyon natin eh dadagdagan natin kung ano yung kulang natin. Malamang sa kondisyon eh may kulang tayo kasi nga yung ating si Checkered White Feather eh nagloko siya sa kanyang pares. Hindi na po siya pinarisan ng kanyang pares. Kasi nga laging wala. Ang mali natin yung pag handle natin ng kanyang pares kasi yung kanyang pares eh nasa low flyer pa rin. Kaya yung pares niya ay naghanap ng ibang kapares. Kaya nung pagdating ni Checkered White Feather ng Catarman eh medyo hindi siya nasikaso ng pares niya, kaya ayun, ganun siguro yung kinalabasan. So kaya sa susunod mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, no? Eh kung sakaling may pares man sila, ihiwalay na natin yung kanilang pares para yung pananabik ng ating ibon ay laging nasa kanya. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat. At eto, panay-panay ang kasta nilang dalawa. Medyo naubusan na yung barako. Yung babae sabik na sabik, tanggap lang ng tanggap. So God bless sa inyo lahat mga kaibon. Bye bye.